Yun, ano mga boss, good morning. Alright. <laughs> So ayan, eh, pare Edmond, nandito din eh. At kami magbabakod na rito. Ito mga boss, eh, dito. Biyatakan namin ng P C. Punta ron. Babakod kami ng yero. O, tanang init na. Naiwan ko pa pang mukha ko dun. So ayun nga, ano, mga boss, magbabakod na kami. Ergo Arman yun eh. Ito kaya iuna natin. Di, ito lagay natin dyan. Itong tuwid.
Sisipag ng trabador ko. Putang yan yan. Kilos! Ang bayad kayo eh. Eh, kung binabayaran eh, araw na araw ang kilos. Karaklis. Eh, hindi ganun. Okay na eh. Putang ina. Una yung papaginom. Ang bayad kayo eh. Okay, pinasok na kayo eh. Nakikita pa rin yun eh. Tama lahat ang bunga. Eh, sila yun. Siya mo, kilos. Putang ina. Seven fifty isang araw eh. Seryoso ginagawa ninyo na yan. Sakto ba? Makati talaga pare yan. Kamay na talaga binti mo sa damo na yan. Ano ka rin. Oh, yan may lupa. Kasi mga dalawang tangka lang. Tang, di makaka, di makakaratang hangin yan. Okay, kaarte na lang kasi yung ganyan. Hindi, alas diyes na, di ba merienda? Puta.
Bukas kami, ayaw magdadala ng pagkain.
Anong oras pala ba? Tara, please. Dahil, dahil pinakiskis doon eh. Tama. Nagdala tayo kaldero rin eh. Ako ba may bigas? Gano'ng makakuha ng kaldero roon? Hindi, may kaldero sa amin. Eh, ulam. Sardinas, tangina. Tanghalian ni sardinas. Kainitan, paano ba naman? Baka sabihin, baka sabihin eh, nagtitipid na yung nagpapagawa. Ano ba si, ano, si Edmond? Hindi kantahan. Na sa susunod na pagtakbo eh, sa kanila yawas. Di ba? Kahit sa maliit lang. Pare Edmond! Pare Edmond! Eh, kanin nga natin ano. Baka parang ano yan, nagkano pa ulit. Oo, baka may mapipili din eh. Oo. Eh, nagbibideo ko sa inyo eh. Ha?
Hit. Ayan na mga boss, ano, namahinga muna kami. Medyo mainit. O, napasyal dito yung kupal na yun, paring Emer. Ayan. Ayan.
Putang ina.
<laughs> Yan ang boss dito, boss. Ah, ayun.
Merienda na kayo.
<laughs>
Ha?
Yan mo na yan.
So bali, ang gagawin niya dito mga boss, magluluto ng native chicken ito, tinola. Yun mga boss, ang titry namin dito. Ayan. Ayan, nire-ready na nila lahat. So bali, magmemerenda muna kami. Habang nagbabakod kami, titirahin naman niya yung manok. Ere mga boss yung manok.
Oh, yan. Aba.
So ayan mga boss, oh. Ayan, native chicken. Ayan, ayan.
Pero maganda yan, pare.
Oh.
Tagalog.
Pasalamat ka sa may-ari.
Ayan. So maraming maraming salamat kay paring Edmond. Binigyan kami ng isang dumalaga, native. So purong native ito mga boss. Ayan. Ayan, sisibak na si Kuya Arman ng ano. Lagyan namin yan ng papaya.
Huwag na, wag.
Oh.
Anong huwag, gago?
<laughs> So ayan mga boss, bali yung binabakuran nga pala namin.
Huwag.
Ayun na, makakatayo na yung mga poste. Ayan mga boss, oh.
Huwag na, sabi mo, huwag.
Ayan. <laughs> So ayan mga boss, nakatayo na yung mga poste. Hanggang doon. Diretso doon. Ayan. Tapos ngayon dito, kubo. Ito titirahin, maglalagay kami balon dito.
Huwag na lang kubo lang. Pantay ka, pare.
<laughs> So bali ito mga boss, halatagan namin mamaya ng yero yan pag ganun. Ayan, diretso na yan mga boss. Ayan. Tinira na namin yan, yung mga tulos, tulos muna. Tapos magmimerienda lang kami. Habang inaayos yung kalan, maggagawa kami ng tanghalian. So, so ayan mga boss, update ko kayo maya maya pagka ano, magpapako na kami ng mga yero maya maya.
Donation yan.
Magmimerienda lang muna kami. Medyo mainit dito mga boss, ayan. Medyo gitna ng ano to, bukid. Puro bukid dyan. So ayun, Grand Royal. Tapos ito naman, ayan, Grand Royal din yan, ayan mga boss. Tapos napapaligiran ng bukid. So ayun. Update ko kayo ulit mamaya mga boss pagka yung nagbabakod na kami ng yero.
Pagka nagluto ng ano, malaki na yan.
Paliliabin na ang apoy. <laughs>
Ano ito? Ay, kilos, pare.
Eh, si Babo.
Ah, di pare.
Ano masasabi mo? Gana inom ng soft drinks, oh. Ano masasabi mo? Alright.
Alright. Masarap.
<laughs> Ah, shut up na sila. Shut up na yung mga tropa natin dyan.
Sarap.
Ah.
Sarap nga pala kay parang Arnel.
Ah.
Pumunta ka rin, pakakainin ka namin. Hindi nalalagi ganyan, puro itlog.
Huwag initin dito, pilipit ang dila nito eh.
<laughs>
Ha? Kaya na mga boss, nalatag na yung namin. Yero. Malipipis na.
So, ayan mga boss, sasaing muna kami. Yeah.
Oh, Tiara.
Sayang na yung sinaing. So, ayan ang aming boss, si Boss Ever.
Pare. Oh, luya. Sana, dalawa plato pare. Wala na, ganyan lang.
Pwede na yan. May dahon naman, dahon-dahon. So, bale ayun nga mga boss, sa bakuran namin, ayun. Nakalatag na yero. So, mamaya yung bandang dulo naman. Yeah. Ayan na mga boss. Mamaya na lang, update, update na lang mamaya. Bye!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
<laughs> Ayan, oh. <laughs> Oh, nakakawa ng dahilan. <laughs> Oh. Yun. Oh.
Manan. Isa tumama sa inyo. Bigat kasi niya.
Ito, tawid pare ka. Yan.
Um,
Hmm. Tawid.
Dakli siya.
Hindi, tama na. Malambot lang talaga ikaw eh. Oh, halo.
Matulusan pa ito dito.
Oh, lagyan pa isa dyan.
Karini.
Huwag na pare. Hindi, oh, break ko to.
Wala na.
May sili doon eh. Eh, sili oh. Ah, ayun oh.
Yung pamakyo ba yan?
Wala. Ay, pa, pa, ayun, pamakyo.
Mag-uwi nga ako nila yung binili sili na rin. Oo, daw.
Saan magaling yan?
Binili ko nga kanina. Di ba bumili ako nung ano?
Ah, binili mo natin.
Hmm.
Ba talaga lasa ng native?
Yun lang, ano.
Ah.
Hmm? Pare, bili sa ano. Hinam.
Ayo. Ah, ayo pa.
Nung umalis kami pare, meron pa yan eh.
Hmm.
Binalikan mo pa nung hapon, ano?
Hindi kasi ako tuwing hapon. Gabi na ako maahon.
Hmm. Sarap ng bigas, ah.
Na, maano na ko yun, ano? Sunog na.
Alat.
Oh, tulo, oo. Susunod, kailangan magdala ng ano. Pot holder.
No.
Nakuta natin ang gamit pagkatapos.
At may ano tayo dito, mga mga parang Edmond, ano. At pag gusto magluto, ano.
Yung tungko ko ron eh, weweldingan ko pa ng paa. Buti nga kayo dito, may lutuan na. Sa akin, wala pa eh.
Di sa pwesto mo na yan.
Wala pa. Hindi pa akong, hindi pa akong luluto dyan.
Hindi ka yata nagluluto pa dyan eh.
Hindi pa. Sabaon lang ako.
Ah, puro ba? Eh, kanya yan eh. Tungko na yan eh.
May tungko ako doon, dalawahan, kasi wala pa paa.
Masarap pare.
Ito kakain.
Pag nag-umpisa ako dyan, pare, magdadala akong ano. Bigas. Pare. Diba?
Ano nga, tapa pare.
Tutuyo.
Baka ikaw rin ang mga big ko na.
Alright. <laughs> Tayo, masarap to.
Kaya mo kumain mga ano mo. Eh, mo.
Ha? Oh, kaya mo, imbitahan mo. Ulam natin. Oh.
Try muna at kumakain ka mo tayo.
Ah, mga boss, ano, napakura na namin. Ayan na, may bakod na. Ay, tabing na rin rin ang aming bubo. So, bukas naman uli. Alas tres na, papahinga na kami. Ayan, tapos yung harap na lang ayo. Bakura namin bukas. Tapos maghuhukay na kami dito bukas ng ano, balon. Pandilig. So, bali yan, mga bakod na yan, mga boss eh. Ah, pabor pa kalahating yero na eh. <laughs> Ayan, mga...
Tabingin mo eh.
Ha?
Tabingin.
Yung kapraso na yan, ano? Sasama na sa ano yun, yung linso. Pagka ano. Ayan na, mga boss, okay na. Sabi, tapos mapinturahan na lang rin pag may pintura, ano. So, ayun. Bukas naman, mga boss. Okay na, hanggang dito na lang muna. Ayun, maraming maraming salamat sa nanonood, mga boss. So, paki-subscribe na ninyo yung channel ko na Jeff zero two T V at paki-hit mo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na i-upload ko kagaya niyan. So, ayun mga boss, okay na. Bye!